ang network marketing talagang hindi mo yan natatapos lang sa kumikita ka na, okay ka na. Hindi, kahit kumikita ka na, kailangan mag-aral ka pa rin. Continuous learning yan kasi napakalawak po ng kaalaman na dapat matutunan sa network marketing. Kung ikaw eh, dati ng networker, marami ka nang alam. So, dapat nakikinig ka pa rin. nare ka. Nare-recharge ka. Okay? Dumubabalik yung dati mong sigla. Okay, so dahil sa training ng na mga naririnig mo, o uh, nananariwa sa iyo yung mga dati mong inaral. So yung mga dating networker na dito, alam ko yung iba diyan naririnig niyo na yung mga ganyan training. Pero marami sa atin hindi ma-implement. Nahihirapan implement or yung mga tinuturo sa training hindi natin ay na buhay kaya hindi nagmamanifest sa result. So hanggat wala kang hanggat wala ka pang malaking resulta, wala ka pang karapatan na mag-stop matuto. Actually ako kumikita na rin naman ako. Ang mga diamonds dito, kumikita na. Pero still, hindi naman kami nag-iisip na okay na ako, kumikita na ako, ibig sabihin marunong na ako. So wala kaming mentality na ganoon eh. Kasi ang mentality namin, habang ginagawa mo yung network marketing, kumikita ka sa network marketing, kailangan hindi ka tumitigil ng pag-aaral. Okay? Kasi maliban sa nadadagdagan ka ng kaalaman, nare ka, okay? nare ka. So, kailangan talaga. Never stop learning. Okay? Lagi kayong babalik sa basic. Lagi yung gagawin yung dati niyo nang ginagawa. Hindi porke kumita ka lang ng malaki. Kampante ka na. Wala ka nang ginagawang service sa mga leaders mo. Wala ka nang hindi ka na umate ng training kasi piling mo kumikita ka na. Guys, napaka napakahiwaga napakahiwaga talaga ng network marketing. Napatunayan ko po 'yan akala ko okay na akala ko mayaman na ako sa previous company namin ni Coach Mike Sultan isa kami sa mga top earner pero noong mga panahon na yon ang feeling ko talaga malaki na yung kinikita ko malaki na yung kinikita namin hindi ko na isip na may mas lalaki pa pala kasi kala ko yun na yung pinakamalaki yung, malaki yung kinita eh. Pero napunta ako sa live good. Bariya lang pala yung kinikita ko doon. Isipin nyo na lang kung gaano kalaki ang resulta na binibigay sa akin ng live good. Para sabihin kung bariya lang yung kinita ko doon. Guys, ganun kalaki. Tapos ngayon ko na-realize na hindi ka pala matatawag na mayaman. Hindi ka matatawag na mayaman pag ang mga nabili mo ay puro liability. Nakabili ka ng kotse, nakabili ka ng bahay. Akala ko before, nakabili ako ng kotse, nakakuha ko ng hulugang bahay. Akala ko na no, mayaman na ako. Top earner ako, mayaman na ako. Masyado kong masyado kong pil na pil yung pagiging successful. Mali pala. Mali. Ngayon ko na-realize na ang lit lang pala ng perang na hawakan ko before. Ngayon kasi, nung nandito ako sa Live Good, sa laki ng income na binibigay sa akin ni Live Good, lumalaki rin yung goal. Lumalaki rin yung mga bagay yan. Example natin sa sakyan. Yung first car ko sa previous company, Honda City, worth 400,000. Second hand, cash. 450. Ngayon guys, parang one port lang siya nung nabili ko sa sakyan ngayon. Kasama na natin yung upgrade, upgraded na mat, mga ginawa ko dyan sa sakyan. Nasa one port lang po siya eh. So, <laughs> nakita nyo, ang laki ang laki ng difference niya. Pero ganun pa man, di ba? Iniisip ko pa rin na malayo pa rin talaga eh. Ang layo pa rin talaga ng diferensya. Ang layo pa rin ng pwede kong habulin. Ang, layo, ang dami pang pwedeng mangyari. Dati nabili ko hulugan na ang bahay. Ngayon guys, di ba? Dito. Ayoko na lang banggitin guys kasi pinangako ko na sa sarili ko na hindi ko na talaga ikukwento kung ano yung achievement ko rito. Okay? Tama na yung sasakyan na nakita nyo. Pero do sa mga the rest, masasabi ko guys, grabe. Grabe talaga. ah uh, dati, niyayabang ko. Nakakawala ko ng hulugan, niyayabang ko na. Nakakawala ko na second hand, niyayabang ko na. Guys, dito, ngayon ko lang na-realize, wala pa yan. Wala pa. Wala pang binatbat yan sa binibigay ni Livgood. Napakalaki ng binibigay ni Livgood. Marami po rito mga diamond na sa loob ng Zoom, mga platinum, kumikita na. Paampayo ko lang sa mga platinum at gold na kumikita na sa Livgood. Huwag po kayo masyadong magpapasilaw na magpipiling na ikaw ay successful na. Ikaw ay maghahanap pa ng ibang company para hatakin yung mga leaders mo para turuan na itong dapat gawin magkakamagta magka, sasali ka sa isang company na dalawa hinahataw nyo ituturo mo na yun ang tama guys wala ka pa wala ka pa nararating para magsabi ng yan ang tama wala pa pero ako ever since pagdating sa ganyan, network marketing, focus lang talaga sa isa. Isa lang. Kasi yung success na nakukuha mo sa LiveGood, kung ikaw ay platinum, konti pa lang yan guys, konti pa lang yan. Hindi ka pa successful. Kulang pa yan. Ang layo mo pa sa katotohanan. Tapos tatalong ka sa kabilang company at ituturo mo sa mga leaders mo itong tamang ginagawa. Guys, maling-mali po yun pinanggalingan ko na po yan sa mga nagtuturo ng ganyan good luck good luck na lang <laughs> may hirapan po kayo talaga sa, may kayo maging successful nakakala mo successful ka na hindi pa pala marirealize mo yan 1 year, 2 years from now 3 years from now marirealize mo oo, oh, kumita ka temporary magugulat ka wala ka pala acquire Mahugulat ka, wala ka pang na-acquire na, na mga pangarap. Nakabili ka ng kotse, nakabili ka ng bahay, hindi ka pa successful. Hindi pa. Pag nawalan ka ng business, nasira pangalan mo, nawala ka sa networking, kasi wala na yung integrity, wala na yung credibility mo, wala na. Hindi ka na makapagsimula ng networking kasi wala na sumasama sa'yo. Aanin mo yung sasakyan. Aanin mo yung bahay. Kumikita ba yan? Baka yung sasakyan mo, ipanggrab mo na lang. Baka yung bahay mo, ibenta mo na lang, kumuha ka na lang ng mas maliit. Kasi makakawalan ka na ng income. Kasi pinatay mo na, pinatay mo yung sarili mong pangalan sa networking industry. Pag pinatay mo yung pangalan mo, wala ka ng kalalagyan. Kasi napakahirap mag-build ng pangalan sa networking industry. Napakahirap niyan. Guys, kung mapapansin nyo, masyadong mabilis yung nangyari sa akin sa LiveGood. good. Hindi dahil sa sobrang galing ko. Oo, sabihin na natin, marami akong pinagdaanan. Natuto ko. Oo, marunong ako. Pero hindi yun eh. Ang pinakamalaking bagay kung bakit ako mabilis umangat sa LiveGood. Dahil doon sa mga followers ko na naniniwala sa akin. Although nasira yung pangalan ko sa mga fly-by-night platform na sinalihan ko, ganun pa man, maraming hindi sumama sa akin. Kasi sa dami ng followers ko, sa previous company kasi, isa rin ako sa top at nagtuturo at laging guest. Marami po akong leaders na hindi sumama sa akin sa live good. Marami, napakarami po. Dahil doon sa mga platform na sinalihan ko, after nung previous company, sumali ako sa mga platform na fly-by-night. Nagsara, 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 nagsara. Akala ko maganda. Akala ko, akala ko legit. Nagsara po na nagsara. Nasira yung pangalan ko. Kaya nung nag-LiveGood po ako, ang dami pong hindi sumama. Ang dami hindi sumali sa akin dito. Pero ganun pa man, dahil sa dami nga ng followers ko, mayroon at mayroon pa rin na napasali. Ang napasali ko sa Live Good yung mga hindi nakasali sa akin sa platform. Hindi sumama sa akin sa platform, napasama ko sa Live Good. At merong ilang ilan na sumama sa akin sa mga fly by night platform na napasama ko pa rin sa Live Good. Binigyan ng benefit of the doubt. Na alam naman nila, sinabi ko pasensya na kayo, nagkamali tayo, nagsara yung company. Hindi ko rin alam. So, nabigyan nila ako ng benefit of the doubt. Sumama pa rin sila sa akin. So, pero napakarami kong leaders na hindi sumama sa akin dahil nasira yung pangalan ko. Paano kung ikaw, hindi naman ganun karami ang followers mo tapos sinira mo pa pangalan mo. Baka wala nang matira. Wala nang matira na sasama sa'yo sa susunod na company tatalonan tatalunan mo. Guys, importante sa network marketing, na meron kang pangalan at meron kang followers. Pag sinira mo pangalan mo, yung followers na yan, hindi na yan susunod sa'yo. Ang kayamanan mo sa network marketing ay yung pangalan mo. Kayamanan mo yan, guys. Kayamanan mo yan. Kahit sa'ng kadalin, mawala man yung company ginagalawan mo ngayon, kung talagang maayos ka, matinu ka, hindi mo dinadala sa mga fly by night o scam yung mga tao mo. Maniwala ka, kahit saan ka lumipat ng company, susunod at susunod sa'yo yan. Susunod yung mga tao mo. Hindi ka mahihirapan kasi meron ka mga leaders, followers na sumusunod sa'yo, instant downlines. Paglipat mo, downline mo na agad sila. Bakit? Kaya naman sila sumusunod sa'yo kasi nakita nila kung paano ka mag-serve, paano ka tumulong sa tao mo, Paano ka mag-handle ng grupo mo? Paano ka mag-assist? Yun yung dahilan kung ba't sila sumusunod sa iyo. Kasi naniniwala sila na kung ano man yung bubuoy nila, kung ano yung bubuoy nilang grupo, eh kaya nang kaya mong i-handle. Kaya nilang ipahawak sa iyo yung grupo nila. Pag may problema sila, kaya nilang tumakbo sa iyo. Pag gusto nilang matuto, may ituturo ka. Kaya naman sumusunod sa'yo yan. Pero pag sinira mo yan, sinira mo, bukas makalawa, hindi mo na yan follower. Yan po yung nangyari sa akin before. Nung napunta ako sa mga fly by night platform, yung follower ko, hindi ko na follower. In fact, may mga talaga akong leader na bumitaw talaga sa akin. Dahil nasira yung pangalan ko, supply by night platform. Ayaw na talaga nila sa akin sumama. Kahit nasa Live Good ako, ayaw na sumama sa Live Good. Yun nga lang, ang masakit doon, maganda na yung Live Good. Napakagandang kumpanya, doon pa sila hindi sumama. Hindi ko naman sila masisisi kung hindi sila sumama sa akin sa Live Good kasi may history nga ako na sinama ko sila sa mga fly-by-night na nagsara. Naglabas ng malaking pera. Hindi lang isang beses, tatlong company po yun na pinasok ko. Akala ko, legit. Nasara ng isa, benefit of the doubt, baka dito sa pangalawa mas maganda. Baka sa pangatlo. Hanggang sa nak, nak ko na, pare-pare walang pala ng sistema yan. Great ko na nalaman, Naka, nakatatlong company ako sa loob ng isang taon. Ibig sabihin, ang bilis nagsasara. So yun, kaya ako siya kinuwento guys, malaking, malaking bagay po ito para sa mga leaders na hindi pa talaga marunong mag-decide. Sinabi, sa, sinabi sa training kanina ni Coach Mike, yung shiny object. Nasisilaw sila sa mga shiny object na ino-offer kaliwat kanan. focus sila. Dito, pioneer tayo. Dito, tayo una. Dito, mas magandang komplan. Hindi nila hindi nila na, hindi nila na -re realize na magsisimula na naman sila. Hindi nila masyadong inaral gano'n ba katagal itatagal nung company na yan? Hindi nila masyadong pinag-isipan. Ang inisip lang nila, pioneer sila. Guys, pioneer ka nga eh. Pero kung hindi naman tatagal yung company, bali wala yung pagiging pioneer mo. Kung kumita ka man ng isang milyon dyan, gaya na sinabi ko kanina, hindi ka yayaman sa isang milyon. Walang mararating ang 1 million mo. Hindi ka payamanin ng 1 million. Ang 1 million mo, Ibibili mo pa nga ng sasakyan yan, malamang eh. <laughs> sa bahay lang, kulang pa yan. Yung sinabi ni Coach Mike, big money versus small money. Kailangan marunong kang mag... Marunong kang mag... Deep, marunong kang ano eh. Marunong kang tumingin kung ano yung big money, kung ano yung small money. Baka kala mo, big money na yan kung bigita ka ng araw-araw na pera, alam mo, big money na yan. Guys, sa live good, mabagal ka, pero sinisigurado ko sa'yo, mabagal ka, pero pang long term to, guys. Pang long term tong live good. Huwag mong hayaang masira ang pangalan mo o masira yung momentum mo sa live good. Sayang, wala ka nang babalikan pag sinira mo to. Napakagad opportunity to. Kaya lahat ng mga na lahat ng mga bumito kay Live Good. Guys, magsisisi ang mga yan. Hindi ho ako nagsasalita ng dahil lang gusto kong sabihin, dahil lang, hindi. Kasi ho, oh, kabisadong kabisado ko po kung saan sila pumunta. Kung ano yung tinalo na nila, kabisado ko yan. Hindi ako magsasalita kung hindi ko, kung hindi ko kabisado. Kasi, common sense lang guys. Kung talagang totoo yung ganyang mga business model, yung mga fly by night, sana hanggang ngayon may nage-exist. Ang nage-exist lamang ay yung mga bago. Pero yung mga luma, wala na po yun. Alaala -ala ng kahapon na lang yun. <laughs> Ang makikita nyo ngayon, mga bago. Ibig sabihin, laging bago po yan. Kasi laging nawawala. Laging bago. Wala pong luma dyan. Kasi nawawala po yan. Kasi kung totoo yan, dapat yung mga nag, naglabasan three years ago, sana hanggang ngayon nandyan. Kung totoo yan, kung naglabasan lahat yan, kung naglab yung naglabasan na mga platform last year, two years ago, sana hanggang ngayon buhay. Ang makikita ngayon, puro bago. Kasi hindi huya tumatagal. And then, lampas one year na kami. Lampas one year nung dinevelop. Pero nagsisimula pa lamang po yan ng hinahataw. Kasi nagsisimula pa lang siyang pinasok ng leaders. Kaya 4 months pa lang 'yan, 3 months pa lang 'yan. Yung mga 8 months, wala pong pumapasok na leaders, kaya hindi mo pwedeng isama sa akin. Hindi mo pwedeng isab sabihin na 1 year na kayo. Kasi nga hindi isasara ng developer. Hindi hindi isasara ng developer 'yan kasi nag-concept sila, nagbayad sa website. Pinag-aralan nila yung business model na yan na kuno-kuno-kuno. Tapos ngayon, sasara lang. Hindi, maghihintay muna yan. Maghihintay ng tamang leader yan na magpo-promote nung platform na yan. Kaya kung ngay ngayon lang yung pinromote promote diyan lang magsisimula yung bilang kung ilang buwan pa lang yan. Ganun po yan. Bago mawala yan, may, ba may lalabas na ng bago. Guys, matured na naman kayo lahat dito. Kaya ako sinasabi sa inyo to Malaking bagay po kasi to pag hindi nyo naintindihan at nagpapabulag kayo sa mga turo ng mga fake fake na leader pagdating sa network marketing. Yung sinasabi nilang hindi madidipokus, nadipokus na nga eh. Hindi na nga nagli-live good eh. Di ba? Ngayon, parang pinagpalit mo na lang si LiveGood sa Supply by night platform. Ganun po siya mangyayari ipagpapalit mo na siya. Akala mo nung una, dalawa ginagawa mo, akala mo nakakatulong sa'yo, dalawa kinikita mo, hindi mo na mamalayan, isa na lang ang hinahataw mo. Yung isa, pinababayaan mo na. Ang matindi niyan, supply by net platform ka pa nag-focus. Sa live good, pinabayaan mo. Eh kung ito yung long term, malaki naghihintay sa'yo dito, dyan, temporary income. Dito, long term income. So, sana naiintindihan yung sinasabi ko <laughs> kung hindi kayo naniniwala okay lang <laughs> okay lang kung hindi kayo naniniwala kung hindi yun naiintindihan so sige yun lang siguro uh, open ko na siguro yung mic nyo